Nagdulot ng malaking ginhawa sa mga residente ng Barangay Licaong at Magtanggol sa lungsod Agham ng Muñoz, Nueva Ecija ang programang pamamahagi ng bigas ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno nina Governor Aurelio Oyie Matias Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali. Ang libreng bigas mula sa Kapitolyo ay malaking tulong sa mga residenteng kinakapos sa pang-araw-araw na gastusin. Isa na nga dito si Janet Rosales ng Barangay Licaong na naiyak sa tuwa nang makatanggap ng bigas sa provincial government na naging sagot sa pangangailangan ng kanyang pamilya. Kwento ni Janet, 8 taon na ang nakalilipas nang magkasakit na mild stroke ang kanyang asawa.
Noon po kasi nagmamaneho po siya noon. Driver po siya ng mga truck. Tapos po nung kay congressman po siya naging driver.
Kay congressman, tsaka kay mayor.
Tsaka po kay mayor. Eh ngayon po nung na mild stroke po siya, wala naman po kami nakuha tulong sa kanila. Tapos po nung ano, hindi na po siya nakapagtrabaho. Tapos may nag-aaral po ako, dalawang college, isang educational po, tsaka isang accountancy at isang grade 9 po ang nag-aaral ko.
Sa kabila ng suliraning pinagdaraanan ng kanyang pamilya, si Janet ay hindi pa rin tumitigil maghanap buhay para mairaos ang kanilang pang-araw-araw na gastusin sa pagkain, gayon din ang pang-maintenance ng kanyang asawa at pambaon ng kanilang tatlong anak na kasalukuyang nag-aaral.
Nagpapataya lang po ako ng STL, tapos mild stroke pa po ang mister ko.
Ngunit kahit na magsumikap si Janet ay hindi pa rin sapat ang kanyang kinikita bilang kubrador ng Small Town Lottery ng PCSO.
Ay, hindi naman po sumasapat, pero okay po, nakakaraos din po araw-araw.
Para kay Janet at sa mga katulad niya, ang rice distribution ng Kapitolyo ay isang napakagandang programa na tumutulong sa mga mahihirap na pamilya upang makatipid ng mahigit 60 pesos kada araw sa pagbili lamang ng bigas. Ito rin ay sinang-ayunan ni Kapitan Ronald Espiritu ng Barangay Magtanggol.
Napakalaking tulong po nito. Sa totoo lang po, marami po kaming kabarangay na medyo kapos sa buhay.
Pasasalamat naman ang ipinaabot ni Nanay Janet at ng mga taga-barangay Licaong at Magtanggol sa Muñoz sa biyayang hatid ng pamamahagi ng bigas sa lalawigan. Gayunpaman, humihiling si Janet na sana ay matulungan ang kanyang asawa sa pagpapagamot at magkaroon ng scholarship ang kanyang mga anak upang makapagtapos ng pag-aaral.
Sana nga po matulungan po kami na matulungan po sa maintenance po na gamot.
Umiling ka na.
Kasi mahal po, hindi po namin kaya minsan bilhin. Minsan po, ilang piraso lang po yung nabibili namin para lang po siya makainom.
Yung pong mga anak ko nag-aaral, sana po mabigyan niyo po ng scholar.
Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.